Afternoon, pupunta ako sa palengke, mga guys. Guys, cold, cold. Cold, cold daw, cold, cold. Ay, kagisil. <laughs> Karating ko lang, galing ako namang lengke. Pumunta ako sa bayan namin. Bumili ako guys ng ano. Malapit na kasi yung kasal. So, bumili ako ng gulay at isda para sa hapunan. For tonight at bigas. 125 to siya guys. Ang maganda din to. Karating ko lang. Tapos, bumili ako ng sabon Smart sa plato. Tsaka sa ating. Tapos, bumili na ako ng dress guys. Guys, oh. 400 na to guys. Ayan, nakalagay oh. 499. Palagay ko sa inyo. Yan. 499 yan siya guys. Mukha daw si Liza Marcos na tayo. <laughs> Okay, maingay. Liza Marcos. O, diba? Ayan. Pakita ko sa inyo, isukat ko to. Para makita niyo. Wait lang ha. Pakita ko talaga sa inyo para makita niyo kung ano itsura yung aking binili. Ayan ang mga guys, oh. Sinukat ko na. Ayan.
Wow.
Ayan siya. Ayan, ganyan yun. Kailangan ayusin dito para hindi tayo mag kulot-kulot kasi ganyan talaga siya. May pa garter, garter. O, diba? Oops, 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 oops. Huwag kang mag-uat. Diba? Yan. Tapos maganda to kung may sinturon. O, gandang Pilipina. Kalma. Gandang Pilipina. <laughs> Ayan guys. So, mag-model ta, o, diba? Ito yung palikod niya. Yan yung palikod niya.
Wow!
Yan yung palikod niya guys. Yan yung harap niya. O, diba? Bongga. Dan, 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 dan. Ayan, kita ko sa inyo ang malupit. O, ayan, diba? Tingnan nyo. Hanggang dyan yan. Dito lang yan. Hanggang dito.
Oh, di ba? Yan ating tsura, wala pa yung make-up. Sa Sabado, i-vlog ko sa inyo para makita niyo kung ano yung tsura. Yung mga kalat ko, pabayaan mo na. Magluluto muna ko guys. Oh, di ba? Ayan yung ating outfit sa Sabado. Ilagay ko sa itulahin ko siya guys. Ito, preprituhin ko po siya mga guys. Kumukulo na po ang ating Bali, iuna ko tong ano guys. Ayan. Kunti lang nilagay kong sabaw. Kasi ako naman magkain ng todo niyan. Ang aking mga junakis hindi man mahilig sa sabaw guys. Kaya yan. Lagay na natin isda. Tinola ang aming ulam for tonight. Ayan mga guys, nagprito na ko ng isda para sa ating hapunan. Tapos prituhin ko na lang din tira na ko para bukas di na ko magluluto. Tapos ang ating tinola ay luto na. O, di ba masaya?
Ayan na nga guys, nagprito na ko dyan. Yan sa gusto ko yung isda na yan guys.
Ayan, kaya itong baliktad. Parang hindi pa. Let you go. Every night. Ado pa yan konti.
Ara ulayo.
Ayan. Saan layo ba yung tiil niya? Tingnan mo tiil ko. So guys, ayan ang ating prito. Pritong tuyo. At ulam pa yan kanina, ensalada. At siyempre ang ating tinola, kanin, at may juice kami. Magtimpla kami para may juice kami. Ano yung nagmahal? Ay! Wanay ka nahulog ka.
Ang candy gani. Nga XO.
Siyempre, lahat ngayon nagtaas na.
Ay.
Kaya dapat marunong mag-budget sa buhay. Lamig-lamig dito sa Coleman.
Basta ang mabakal ko
Haluin ko muna guys. Tapos, ilagay natin dito. Ayan.
Damo pa. Tampis na aron.
Te, ano ni ko?
Meron pang tamis.
Kulang ang
Siyempre, add more.
Gani pa ano na.
Para mas lalong sumarap ang ating kainan. Magpa-juice-juice din tayo pag may time. Para masarap ang ating inumin. Para matuwa ang mga anakis. O, diba guys? Simpleng bagay lang, basta matuwa sila. Masaya na ang Mother Earth. Diba? Juice, juice, juice. Juice, juice, juice. Kukuhali ka na na, kaon na. Dali na.
Ngaon anay bago inom.
Di na ako ano yan? Delete na ako.
Ang kumang gani ang bal mo.
O, tamis pa man niya. Try natin, eh.
Sakto lang gani tamis.
Sarap.
Nag yung pink niya.
Wow.
Itong pink.
Anahon mo? Kuko, dali na ko.
Butang sa juice.
Kain na. Kain na tayo.
May juice bala.
Masarap ang ulam. May juice pa tayo. Sarap ang aming ulam. May juice kami ni Mama. Itong taga-kuha. <laughs> Good morning mga guys. Smile lang ga. <laughs> Pupunta na ako sa palengke guys. Tapos didiretso siguro ko sa school. Kasi bibili ako ng gusto kong bilhin ngayong araw. Bibili ako ng kotse. Charot, kotse. Sana all bibiling kotse. Joke lang ha. Maniwala na naman kayo sa akin. Good vibes lang. Happy, happy smile. Size na po ng nakatulog ako kanina guys. Kita ko sa inyo yung aking biniling regalo. Ano to siya guys, yung ceramic na ano, babasagin na kuan. Pinaganyan na lang siya kilid-kilid kasi di siya maganyan. Kaya ganyan na lang ang ano niya. Para hindi masira. Pitsil to siyang babasagin guys. Regalo ko sa aking inaanak. Di ko pa nga nabilhan ng ano,
Hindi ko nabilhan ng anong tawag nun. Ribbon dito. Hindi na siguro. Ganito na lang guys. Para makatipid tayo kasi bumili pa ako ng dress. O, di ba? Tingnan niyo. Ready na para sa Sabado. Kaya wala na ako'y sakit sa ulo. Pamasahe na lang. Kaya hanggang dito na lamang ang ating vlog. Thank you so much for watching. Ready na tayo sa ating mga pangailanganin at ibalik na natin guys para Sabado. Tingnan ko kung may vlog ko para mapakita ko sa inyo ang lugar doon na tinitirahan kong unang-una dito sa Iloilo. Bye-bye! See you Sabado guys!